Time check. 4:30 na. Pero alas 4 ako nagising. Ayan o. Tinupi ko na. Naka-ready na yung bag ko. Maliligo na lang ako. Jordan. Ito na, guys. Ready na ang gamit. Kaya lang inabutan ng liwanag ah. Kanina alas 4, ngayon liwanag na, alas 5 na. Sus Marisip. Okay. Let's go. Lord, help us. Okay. Grabe yung alas 4 na gising. Ang inabutan ng liwanag. Sus, ano yun? Malayo pa, guys. 2 oras pa, more 2 hours to go para ma-reach yung destination. Alright. What we gonna do? Uy, ala. Overspeed na naman tayo dyan. Overspeeding na naman tayo dyan. Naku po. What we gonna do to the without you? Op, gasolina tayo, guys. Kasi ito yung gasolinahan lang ang meron dito. Tapos after 1 hour or more than an hour, saka ulit magkaroon ng gasoline station. Kaya kinakailangan manigurado na tayo. Gasolina tayo dyan. Sabay mag-almusal din tayo ng kubus. Yun o, gasolinahan nila. <laughs> Okay guys, baba tayo. At mag-aalmusal tayo dito sa restaurant ng Pakistani. <laughs> Shadow.
Uy, walang katao-tao ata. Ay, meron. Ayan o. Puta.